Hello guys, mapagpalang araw po sa ating lahat. Saan man kayo naroroon, mula Luzon, Visayas at Mindanao, at sa ibang bansa, kung saan man kayong bahagi ng ating universe. Ayan, ako ngayon ay magluluto ng simpleng-simpleng gulay, ngunit ito ay napakasustansya. Meron akong kalabasa, shrimp, alugbati, at ayan, sibuyas at saka bawang. Igigisa ko po siya. Ayan, at meron na akong pinainit na mantika. Una muna magisa tayo ng bawang. Ayan, gisa-gisa muna natin hanggang sa light brown lang siya. Kasi pag nasobrahan naman ay medyo mapait naman siya. Basta lumabas lang yung kanyang aroma. Ayan, pwede na yan ganyan kasi mabilis lang siya masunog eh. Ayan, ilagay na natin yung ating sibuyas. Ayan. Ganyan lang. Simpleng ano lang to guys, simpleng menu, simpleng ulam. At isusunod na natin yung aking shrimp. Ayan. Gisa-gisa lang muna. Lagay ko na yung aking granules. Pamintang pinong-pino. Ayan, at gisahin muna natin siya. Ayan, gisa-gisa lang. At ayan, luto na yung ating shrimp. Hahanguin ko muna siya. Hahanguin ko siya kasi kapag niluto ko siya dyan ng kasabay ng ating kalabasa ay ma-overcook yung ating hipon. At papangit siya, kukunat yung kanyang balat, mahirap tanggalin, tapos iimpis siya ba, tapos kukunat yung kanyang laman. Yan. Ito na siya. Tapos ilagay na natin yung ating kalabasa. Gisa-gisa. Gisa-gisa muna natin siya. Tapos lalagyan ko lang siya ng sabaw hanggang sa maluto siya. Ayan, mga dalawang baso lang. Sakto na yan. Tapos, atin muna siyang takpan. Check na natin yung ating kalabasa kung malambot na siya. Aha. Medyo matigas pa. Kunting ano pa, kunting mga 2 minutes more.
Tusukin nga natin ulit. Medyo matigas pa pero pwede na yan. Ilagay na natin yung aking alugbati or spinach. Ayan. At paluto-lutuin din natin bago natin ilagay yung ating shrimp. Ayan. Kulo lang, kulo. Isang kulo lang. Mga 1 minute lang. <laughs> Mga 1 minute lang. At ayan na, dahil ano na kumukulo na siya, ilagay na natin yung ating shrimp para yung lasa ay yung kanyang flavor ay mahalo sa ating gulay. O, diba? Simple-simple lang na gulay. Ay, aw, ay. <laughs> Muntik na matumba. Ayun. At ayan na nga guys. Luto na yan. Titikman na lang natin para hindi siya ma-overcook, diba? Ang ganda pa ng pagkaano ng ang texture ng hipon, no? Hindi siya yung napapanat kasi yung balat niya, dumidikit sa laman, kaya ang hirap tanggalin pag ma-overcook siya. Ayan, sana nakabigay ako ng konting kaalaman sa hindi lang naman alam. Siyempre sa mga expert na talagang alam na nila yan kung paano lutuin yung hipon ba sa madali ang ano na hindi ma-overcook yung tumabingi pala yung aking ano. At ayan mga guys, maraming maraming salamat muli sa inyong suporta sa panonood ng aking mga video. Please don't forget to like and subscribe at baka pwede na rin maglambing ng share. Maraming salamat po. God bless us all and Jesus loves you and Ma'am Shinings loves you. God bless!